Matalinong Barbie, hindi siniseryoso ng mga tao.
Hey everyone.
Si Ashton Clarke ay isang twenty-two years old na estudyante mula sa University of Tennessee at siya ay kasalukuyang isang clinical psychology research assistant. Pangarap niya magkaroon ng P H D, nakakapagsalita siya ng apat na lengguwahe at isa siyang exhibited artist. At mahilig si Ashton sa Barbie look o pekeng itsura at dahil ito lagi siyang binabaliwala ng mga tao. Si Ashton ay lumaking mahiyain at sinabi niya na nahirapan siya dahil dito. Pero nung siya ay fourteen years old, nakabasa siya ng isang libro na tungkol sa theatrical makeup. Sabi niya, “Nabighani ako sa mga paraan kung saan ay nagbago ang mga itsura ng mga tao sa pamamagitan ng makeup. Lagi kong pinagsama ang Barbie look at tiwala sa sarili. Dahil mahiyain ako, nagustuhan ko ang posibilidad na maging maganda at confident. Nagustuhan ko ang pekeng itsura kaya nainteresado ako sa physical modification at makeup.” Nung si Ashton ay sixteen, nagsimula siya maglaro ng makeup at kinopya niya ang itsura ni Barbie. Para magaya si Barbie, nagkulay siya ng buhok, naglagay ng tanning spray, nagpalagay ng lip fillers, at naglagay ng makeup, fake lashes, hair extensions, at colored contact lenses. Sinabi ni Ashton na mas masaya siya at mas confident bilang Barbie pero sabi niya na natural na wiwirduhan sa kanya mga tao. Gusto niya labanan ang Barbie stereotype. Sabi niya na maraming tao ay sobrang talented at matalino kahit na mukha namang hindi. Pwede naman daw maging maganda at matalino ang isang tao. Sinimulan ni Ashton ang blog niya three years ago tungkol sa kanyang Barbie look at marami na siyang followers. Matalino siya at mataas ang grades. At siya rin ay isa sa mga napakakaunting undergraduate research assistants na pinili para mag-research sa Clinical Psychology Department ng Tennessee at nag-a-apply siya mag-P H D.